Ako po si Jade Paul E. Silloriquez, grade 6, at ako po ay nag-aaral sa Santa Rosa Elementary School Central 2.
Good day po, ako po si Stephanie Grace Genovaña.
Ako po si Queenie De Leon.
Ako nga pala si Fritz Ian L. Castañeda. We are the Santa Rosa Dance Sports Team!
Actually po, nag-start po ako ng grade 2. Nag-iikot po kasi yung coach namin. Naghanap po siya ng mga pwede pong maging dance sport athletes. And isa po ako sa mga napili niya po na naging dance sport athlete po as of now.
Nagsimula po ako nung grade 2 po ako and as of now po, grade 6 na po ako. So, bali po, 4 years na po akong nagda-dance sport.
Ang mga nasalihan ko na pong competition ay Batang Pinoy, City Meet, PDSF at iba pa. Ang nauwi na po naming award ay bronze medal sa Batang Pinoy at silver sa City Meet.
Nababalanse ko po ang pag-aaral at pagsasayaw sa pamamagitan ng pagtulog ng maaga at paggawa ng assignment at project bago po ako mag-ensayo.
Nagsistart po kami sa simpleng pagsistretching po at pagja-jogging at pagkatapos naman po nito ay nagkakaroon po kami ng mga basic actions katulad po ng bend and straight, point and flex at marami pa pong iba. Ako po ay naghahanda bago po magsimula ang competition sa pamamagitan po ng pagkain ng mga masusustansya at pagtulog po sa tamang oras.
Ang pinaka-memorable kong performance ay slow waltz sa Batang Pinoy. Dahil doon po kami nanalo ng bronze medal.
Ang challenges na pinagdadaanan ko po ay pagsabayin ang pag-aaral at pagtitraining at pagsali po sa mga competition.
Ang inspirasyon ko po ay ang aking mga coaches at ang aking mga magulang.
Para po sa akin, ang pinaka-importante pong lesson na natutunan ko sa dance sport is, of course po, yung mga techniques po sa dance sport. And aside from that, may mga good morals din po na tinuturo ang aming mga coaches such as respect, discipline, and also prepares us physically and mentally.
Ang maipapayo ko lang po sa lahat po ng gustong mag-dance sports ay huwag mahihiyang maipakita ang talento at matutong magtiwala sa sarili.
Ang ultimate goal ko po ay makasali sa national competition hanggang sa international competition.
Gusto ko lang po magpasalamat sa lahat po ng tumutulong sa akin, kagaya po ng coaches, trainers, family, and friends.
Gusto ko po magpasalamat sa aking mga coaches at trainers katulad po ni Sir Richard, Coach Edgar, and Coach Anna. At of course po sa aking pamilya at sa aking mga kaibigan na sumuporta po sa akin hanggang ngayon.
Ang mga taong gusto kong pasalamatan ay ang aking mga magulang at ang aking mga coaches.
Nagpapasalamat po kay Coach Anna, Coach Edgar, pati po kay Coach Daniel at sa aking classmate at kaibigan, lalo na po sa aking mga magulang. Maraming salamat po, Vice Mayor Arnold Arcillas at Mayor Arlene Arcillas sa inyong suporta.